At dito naman, ginamit na naman natin ang ating makapangyarihang bangkaw na si Muscovado. Muscovado ang ating ginamit, kaya subukan natin kung sino ang ating makatapat dito sa top lane o dito sa gold lane. Ayan, dito pala si Leslie. Leslie pala yung katapat natin dito. Ang sakit ng Leslie. So, kailangan natin dito gumamit ng pinagbabawal na teknik. Kailangan natin bumili ng pampakunat para hindi tayo madaling magulpi ng Leslie kasi napakasakit ng kanyang sniper. Ayun, oh. Napakasakit ng kanyang sniper, oh, dito. 30% na lang yung life ko na, ano, naiwan dito. Meron na lang tayong 20% at recall, recall na lang tayo. Uuwi tayo sa base para hindi tayo mabigwasan ng Leslie. At dito, babalik na naman tayo dito sa top lane kasi luging-lugi tayo sa gold pag ganitong kalaban, Leslie. At kailangan lang nating bumili ng pampakunat, pang depensa para hindi tayo madaling magulpi o madaling mabigwasan ng kalabang Leslie. At dito na naman na ipopost lang natin dito sa top. Tamang, tamang ipon lang tayo ng gold. Ayan, oh. Tamang ipon lang tayo ng pera para makabili tayo ng masakit na item yun, oh. Napakasakit ng Leslie. Di ko akalain na masakit na pala yung Leslie, ayun, oh. Ang sakit ng damage, ayun, oh. Andyan pa yung dalawa, oh, Leslie, ayun, oh. Nabigwasan ako kasi may ano siya. May tank siya na si Edith. At yung tank ko at hindi masyado nagsusupport sa akin ay kaya nadagap na ako sa gold. At dito, hintay lang tayo kung andyan ang kalaban. Ayun, oh. Ang sakit ng Leslie, oh. Oh, nakatakas pa yung Leslie, ah. Nakatakas pa, buti nakatakas, eh, no? Dito lang tayo sa top lane kasi yung tore natin ay didepensahan natin yung tore para hindi magagap, lalong magagap pag luging-lugi na tayo sa laner. So, yun ang Leslie, oh. Ang sakit ng Leslie, oh. Oh. Oh, ayan, oh, inis-isan pa ako. Andito si Eudora. Ayan, eh, pinako natin, nabigwasan. Nabigwasan nyo, ayun, Leslie. Nakadouble yung Eudora dito. Tapos ipupush na lang natin dito. Ayan, hindi pa natin mapupush kasi may dumating na kalaban. At tamang tago lang tayo dito sa damuhan para makaipon tayo. O, ayan o. Ayan o. Nandyan sila dito. Ayan o. Oo, oh, oh. O, ayan. Ubos sila lahat. Ayan. Nag-imot-imot pa tong si ano. Ayan, napupush na namin yung top. Kaya dito muna ako mag pa-farm. Ayan, ang ganda ng kanyang recall, oh. Yan, tulungan natin dito sa mid para maayos ang, ayun o. Ayun o. Ang sakit ng Edith. Ayan o. Ayun o, nagbakbakan o. Ayan, bakbakan o. Ayan, nakabigwas tayo dito. Ayun o. Ubos silang tatlo. Ayan, recall, recall lang tayo dito. Tapos, hintayin lang natin na makabuo tayo ng masakit na item para pang damage. Yun. Pupus na, push lang natin dito. Ang sakit ng kanilang Leslie. Ang sakit ng damage ng kanilang Leslie, oh. Palagi akong hinaharas ng Leslie. Ayun, oh. Yun, nabigwasan na naman yung Edith. At yun lang. Yun, nabigwasan tayo ni Zelo. Ang sakit ng Zelo. Yun. Patay na tayo, nabigwasan tayo ng Zilong, pero hindi tayo nagsisisi kasi nakabigwas din tayo ng kalaban. Eto na naman, na babalik na naman tayo dito sa gitna. Subukan natin dito basagin yung tore nila. Ayun, nandyan yung Zephyr. Ah, ipupush lang natin dito yung tore. Ayan, tapos bigwasan. Ayun, ako ang nabigwasan ng kalaban. Ang sakit na ng Leslie. Leslie na ang masakit. Pero mamaya pag maka-item na tayo, ayan, panis yan sa atin. Panis yan sa Moskov ko na makapangyarihan ang kaniyang bangkaw. Kaya kunin natin dito yung mga farm. Hindi natin kunin yung red buff kasi para yon sa core. At tulong lang tayo dito. Yan o. Yun, natulungan natin dito XB. Nakatakas pa. Ayan. Yun ang mahalaga sa laro, ang tumulong ka sa kasama mo. Ayan, na-push na natin yung tore. Tagabasag lang tayo ng tore kahit wala man tayong masyadong maraming kills. Hindi importante yung kills, ang importante ay mabasag mo yung tore ng kalaban. Yun dito, tatago kami dito sa Lord. Ayan, inis-isan ako ng Leslie. Ayun, oh. Yun, takbo sila. Nagtakbuhan sila. Ayan, hinabol ako. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Pag kaya mong lumaban, lumaban ka. Ayan, oh. Oh, nabigwasan na naman yung kalaban na. Taga-support lang tayo kasi spam-spam lang yung tira natin. Free hit tayo. So, ayun, makapag, ano tayo, makapag Tulong tayo na ano, ayun, oh. Oh, so nabigwasan yung Eudora. So naglo-lord na kami dito. So ayun. Oh, andyan, gusto pang umipan nitong si Valero. Ayun, oh. Ay! Ay! Nabigwasan ako. Nabigwasan ako, yun. Buti na lang magaling yung Martis namin na kami kill. Ang sakit na ng Leslie, oh, yung tank namin. Nabigwasan, double kill yung Leslie. Naka-double kill yung Leslie. Ah, buti na lang nakuha namin yung Lord. At yun, kukunin ko na dito yung red buff para may anting-anting tayo para masakit na yung ating damage. At dito, oh, yun, kita niyo na ba yung damage? So, tutulong lang tayo pag may kasama na tayo dito. Tapos, ayun, oh, ipako natin yung silong. Ah, wala na ang kawala yung silong, oh. Ah, kahit masakit na yung silong, pero mas masakit na rin tayo kasi nabigwasan natin yung silong. At tamang tago lang tayo, tamang push lang tayo dito para, ayun, oh. Oh, susugod tayo pag kailangan, oh, ayan, oh. Ah, diba? Oh, ayun, oh, ayun, oh, tulungan natin, oh, ayun. Oh, ayun, nabigwasan na din natin yung silong. Yun lang. <laughs> Nabigwasan tayo dito ng Leslie. Nako naman. Basag ang bungo natin dito sa sniper ni Leslie. At tayo ay nabigwasan. Pero hindi tayo nagsisisi kasi nabigwasan natin yung Zilong, yung assassin nila. At dito, ayan, kukunin natin dito yung anting-anting na red buff. Red buff lang ang malakas para tapusin ang laban. Ayun, oh, kita nyo ba yun ang damage? Ah, ayun, ang sakit na talaga ng Leslie, nabigwasan yung, ayan yung Saber, o gusto pa akong sapakin. Ayan, nabigyan yung Saber. At tapusin ko na dito, hindi na ako mag-alinlangan tapusin. Ayan, na shutdown pa yung Leslie natin. Napakasakit ng damage ko ng Moskov.